Ayan yung mga order dito. Maraming order yan. Filipino, Mino. Yan, may adobo, sisig, pares. Yan, dami. Ayan, na-deliver ni Kabayan.
Kanin.
Salamat.
Salamat.
<laughs>
Sir, kuha na lang kayo ng extra ano kung kailangan niyo.
Ramen. Thank you.
Ano yung extra dito na?
Ito sa akin. <laughs> Salamat, salamat.
Thank you, kabayan.
Ayan. Ramen, no?
Hindi, bayad dyan.
Yun. So, nandito kami ngayon mga kabayan sa Grab and Go. Ito yung restaurant pala dito ng Pinoy restaurant. So, Pinoy yung may-ari dito. So, papasok kami ngayon yung kasama ko. Ayan. Ayan, apat kami dito. Dahil kakain kami. <laughs> Kakain kami dito sa loob. Kasi nga, katatapos na namin magtrabaho mga kabayan at saka pauwi na kami. So, dumaan na lang kami dito. Ayan, so ito yung palibot natin, no? Ayan. So, ang daming bahay dito. Ayan, bahay. Ayan. So, ayan yung grab and go. Ayan. Yan, pumasok na yung kasama ko. Ito yung isa. Ayan. So, ito yung mga bahay dito sa gilid. Ayan, yung mga bahay dito. Tapos yung airport yan sa likod yung pula na yan. Tapos yung bukid doon, nagpapags na siya. Oh. Nag-ice na siya mga kabayan. Nag-umpisa na kasi yung winter dito. Ayan yung mga order dito. Maraming order yan. Filipino, Mino. Ayan, may adobo, sisig, pares. Ayan, dami. Ayan. Mga tagaluto doon sa loob. Ang may-ari, oh, nagluluto. Ramen. Thank you.
Ano yung extra dito na?
Ito sa akin. <laughs> Salamat, salamat.
Thank you, kabayan.
Ayan. Ramen, no? Higop na. Ano kaya tablet ko? Yung, ano ba? Yung 5. Yan na. Ayan na, deliver ni Kabayan.
Kanin.
Salamat.
Salamat.
<laughs>
Sir, kuha na lang kayo ng extra ano kung kailangan niyo.
Salamat, salamat. Ayan.
May box ta? Kuha na ito?
Ha?
Plato box.
Magsulti mo kung duha, no? Oo. Wala ko order sa
Ay, box pala oh.
Kira ka. Hindi, bayad din.
Ay, yung may siguro. May D. Hindi mati makuha yung tibay ng salamin kasi labas pa naman yung trabaho niya. Yung mga carpenter dyan, mga Sri Lanka, no? Diba sa labas sila? Okay lang gawin sa mga sign sa mga installation sa mga ceiling. Doon ka ipasabay sa mga Greenlandic na kuwan. Pansit. No, ayan yung loob dito. Thai.